Natuwa naman ako dito, ang dami na pala naming bote na pwede nang ibenta at tiyak mapapakinabangan namin ito.
Gabinta kami ni inay ng bote. Isa, dalawa.
Iniisip ko ano kaya ang pwede kong mabili nito. Pwedeng kalahating kilong bigas, pwedeng kaunting ulam, yung mga lutong ulam, or pwede rin namang pang-load na lamang. Saan kaya aabot ang mga boteng ito? Habang binibilang ko siya ay naalala ko nung bata pa ako na sobrang saya ko habang may mga ganitong bote na binibenta. At kapag naibenta ko nga ay bilis kong tumakbo sa may tindahan at bibili ako ng mga chichirya. Lalo na yung mga chichirya na mayroong mga laruan. Talaga namang sobrang sarap balikan ng kabataan. At ito nga isa sa nagpaalala sa akin at talagang sayang alalahanin ng mga pagkakataon na yon. Ayan ang saya, mapupuno na yung lagayan kong sako. Ang dami talaga niya, punong-puno na yung aking lagayan. At parang medyo mabigat na nga rin kapag binitbit ko ito doon sa aking pagbebentahan. At ayan, tapos na nga, yan ang kabuuang bilang niya.
thirty-one. Kaka-trenta kita. Ah, trenta. Dami na ito. Pambili ng bigas. Pambili ng toyo at saka suka.
Medyo mabigat na pala siyang buhatin, bitbitin.
Sinong nabili ito nito, inay? Ah, dalhin natin doon.
At ayan, uh, ibebenta na nga namin siya. Malapit lang pala yung pagbebentahan namin sa may kabilang kalsada lamang. Nakakatuwa ang dami niya. Busog na busog yung aking lagayan. Ayan, panalo siya para siyang isang pamaskong handog, isang pagpapala na naman. Gustong gusto talaga ni inay na sumama sa akin sa pagbebenta ng bote doon sa aming pagbebentahan. At syempre, gusto na rin niya talagang makalabas para ma-practice yung kanyang paa sa paglalakad. Isa na rin itong exercise para lumakas siya at maging malusog yung kanyang pangangatawan. At syempre, biyaya sa pagkakataong ito na marami kaming ibibentang bote. At tuwang-tuwa talaga si inay habang dala-dala ko yung mga bote na ibibenta ko kina Ate Lilian. Ang saya ng mga pagkakataong ito. Yun nga lang, medyo inabot kami ng ambon kaya mayroong jacket si inay para matakpan yung kanyang ulo at ako naman ay naglagay ng tuwalya.
Magkano ba kayo isang bote?
Piso.
Ha?
Piso.
Piso?
At ayan, malapit na nga kami at nakikita ko na yung katuparan ng aking mga pangarap sa mga pisong ito.
Salamat! Pabili.
Ano po?
Mountain Dew.
Hey!
<laughs> Na, ay, nagbenta kami ng bote. Naka thirty-one pesos kami. Sabi ko pambili ng bigas. Sabi naman ni inay ay Mountain Dew na lang.
Mountain Dew na?
At syempre, wagi ang pagkakataong ito sa kahilingan ni inay na makabili ng Mountain Dew na gusto niya talaga. Kanina talaga pagkaabot dun sa bayad sa bininta namin bote, sabi ni inay, bumili tayo ng Mountain Dew.
Oh, na.
<laughs> Thank you.
twenty.
Magkano ito?
twenty.
Ay, twenty pala ito. Diyos ko, akala ko seven pesos lang ito.
Syempre, joke lang yun, Ate Wendy. Maraming maraming salamat.